Dagsa na ngayon ng mga namimili ng bulaklak sa flower capital ng Maynila, ang Dangwa. At live mula sa Dangwa, nasa frontline ng balitang yan, si Brian Basa. Brian, kamusta ang bentahan ng mga bulaklak dyan?
Tulad ng nakasanayan, isang araw bago ang Valentine's Day, dagsa na naman ang mga tao sa Dangwa sa Maynila. Sing dami ng mga namumukadkad na makukulay na mga bulaklak dito. Iba't iba ang hugis, itsura at uri. Depende sa hanap nyo, merong bulaklak para sa inyo. Yun nga lang, may kamahalan na ang mga presyo. Ang ilang uri ng bulaklak dito, pumalo na sa hanggang 600 piso ang iminahal. Nung nakaraang buwan lang, ang isang bundle ng sunflower nasa 250 pesos lang. Pero ngayon, aabot na yan ng hanggang 900. Nagmahal din ang ibang rosas tulad ng local roses, China roses at Ecuadorian roses. 20 hanggang 120 pesos naman ang itinaas ng presyo ng ilan pang bulaklak. Sabi ng mga vendor, normal na raw na talagang nagtataas sila ng presyo tuwing Valentine's Day. Wala naman din silang magawa dahil mataas din ang patong sa kanila ng kanilang mga supplier. Para makatulong kahit papaano, madalas naman silang pumapayag sa pakikipagtawaran ng mga mamimili.
Kung may bibili, binibigay na po namin ng mura. Halimbawa, sa halagang 500, pag tinawaran nila ng 250, bigay na. Nakatulong ka na sa kapwa mo, masaya ka pa.
Nagmahal man, mas marami pa rin namang dumarayo at namimili ng bulaklak dito. Kumpara raw kasi sa iba, kahit papaano'y makakatipid pa rin sa Dangwa.
Economical. <laughs> Mas mura siya compared sa red rose. Sa kanya naman walang problema basta maalala mo siya.
Bukod naman sa mga bulaklak, mabenta rin ang iba't ibang uri ng bouquet dito. May mga stationery, may mga pa-candy, pwede rin sa mga chikiting yan ha, at meron din mga hanep na pinuno ng mga sandok at panluto.
Maraming salamat, Brian Basa. Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.